Ito po yung floral foam na binabad ko kanina pa. Ito yung bago na bili ko. Ito yung natira ko last year, tsaka ito. Natusukan ko na to last year. Ayan o, tingnan nyo. Parang hindi siya sumisipsip ng tubig. Pero ito kasi, pinlastic ko nun. Ngayon, tingnan nyo, sumipsip na siya ng tubig. At pwede na po itong gamitin ko sa pag-arrange ko ng bulaklak. Tapos yung isa, nandun na sa mesa. Yan, nakababad dito sa timba yung mga bulaklak na gagamitin ko, pati yung tea plant. At ito naman yung ibang na gagamitin ko. Ito yung isa na floral foam. Bibiyakin ko lang ito na paganon, tapos babalutin ko ng plastic para hindi siya matuyo agad. At nang may nasisipsip na tubig yung mga bulaklak, kahit naka-arrange na sila. Nag-start na po kami na mag-arrange ng bulaklak at ang ginagawa ko po itong mga orchids at saka yung anthurium. Nagawa na po yung mga nasa basket na in-arrange ng sister ko. Gumawa lang po ako ng isa para sample kasi nga po first time niya na mag-arrange ng bulaklak. Yan, maganda naman po yung kinalabasan. Patapos na rin po yung ginagawa namin na mga bulaklak para ilalagay doon sa memorial, doon sa mga in-laws ko. At ito po ay ilalagay sa paligid ng lapida. Yan. Shout out sa sister ko. Maraming salamat sa pagtulong sa akin sa paggawa ng bulaklak. Mga gilid na lang po ng floral foam ang lalagyan namin ng bulaklak. Tapos, tapos na. Ayan, may ilaw. Eh, anak, wag doon. Dudumi. Dito, dito, dito sa baba. Sindihan niyo pa, daddy, para maraming ano. De, para maraming sindi. Walo yun eh.
Teka mo. Tama dito sa taas ni.
Saan?
Tama dito sa cellphone ko. 49 cm tapos ano 58.
Hello po! Kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Itutuloy ko po ngayon ang pag-arrange ko ng bulaklak. Kasi nga po kahapon, hindi ako ganong nakapag-video kasi napakalakas po ng sound ng mga kapitbahay ko. Kaya ngayon na lang po ako magtutuloy mag-arrange. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload.
Ang mga gagamitin ko po ngayon sa pag-arrange ng bulaklak ay itong stand na to na binili ko doon sa Dangwa. Meron naman pong natira ng mga bulaklak, kaya gagawin ko na dito kasi akala ko hindi ko na magagamit tong stand na to. Ang gagamitin ko nga po ay itong stand na to. Ito yung mga floral foam na nakababad sa tubig. Tapos, meron akong mga plastic straw na pantali. At ito, yung mga tirang bulaklak. Yan yung gagamitin ko ngayon. At meron din po ako na plastic. Ito yung pambabalot ko sa floral foam para hindi po agad matuyo yung floral foam na natutusukan ko ng mga bulaklak. Ito yung plastic. Yan. Tapos kahapon nga, di ba sabi ko sa inyo kahapon, gumawa na kami ng sister ko, buti pumunta siya at nang may nakatulong ako. Yan, oh, tingnan nyo. Ayan. At apat na basket yung nagawa namin. Yung isa po, nadala ko na doon sa pinsan ni Sir Bernie. Tapos, yung ginawa ko na pa-square, hindi nga po natapos dahil naubusan ako ng floral foam. Hindi ko na nalagyan yung pinakababa ng lapida. Kaya, yung bale pinakataas lang na gano'n tsaka pababa yung nalagyan ko ng bulaklak. Sayang nga po kasi ang sa bayan pa bibili ng floral foam. Kaya, ayun, hindi ko na natapos. Tapos, eto, yung orchids at yung anthurium na para sa mother ko. Natapos po namin. Pero itong mga nasa basket, eto, yung ganito, halos yung sister ko gumawa. Gumawa lang po ako ng isa pang sample para sa kanya kasi ngayon ko lang po siya nakatulong sa pag-arrange ng mga bulaklak. Ayan, oh. Gawa niya yan. Tapos, itong fern na to, nakikita niyo ba to? Yung fern na to, nakita lang niya to doon sa aming grotto. Sa harapan ng grotto tumubo. Pero madalas ko na to naputulin eh, kasi ang lago-lago. Dapat pala hindi ko pinutol. Pero kasi tingnan niyo, oh, nakaganda dito sa pag-arrange namin ng bulaklak. Marami pang mga fern na tumubo lang dito sa bakuran na pwedeng gamitin. Tingnan nyo, ang ganda. Dapat ito lang tea plant ang gagamitin namin. Ngayon sabi niya, parang mas maganda meron ako nakita na fern doon sa may grotto. Sige, sabi ko, kuhanin mo. Ayan, oh. Diba? Ang ganda. Mag-start na tayo.
Hindi ko alam kung kakasya itong aking floral foam. Pagkakasyahin ko na lang. Yan, basa kasi ito. Yan, susukatin ko lang po dito yung floral foam kung paano ko to ikakat. Kasi titingnan ko kung paano magkakasya dito. Kasi ito na lang dalawa na to yung natitira na floral foam. Ito kasing dalawa na nandito. Bale gamit na to nung last year. Naitabi ko lang, natusukan ko na yan. Tapos nagkulang ako ng bulaklak, kinuha ko uli. Kaya ganyan. Kapag kinulang na lang ako dito sa dalawang natira na to, tsaka ko na lang gagamitin yung gamit na. Titingnan ko kung magagamit pa ng ayos. Kasi yung mga floral foam po na natusukan na, mahirap na po na gamitin. Tsaka mahirap na siyang sumipsip ng tubig. Kaya iyon na lang yung gagamitin ko kapag kinulang ako. Kaya sa ngayon nga po pala, 3 a.m. madaling araw ngayon. Kaya eto, naka-live po ako. Nandito po sa live ko, shout out po kay Miss Jonah ng Plant Cactus and Succulent with Jonah. Siya po yung unang pumasok sa Silent LS ko ngayon. Tapos si Sis Rolly Sils Vlog. Shout out Sis Rollis. At si Mama E, yung pangatlo. Tapos eto na, yung pang-apat, nakapapasok lang si Sis Sham ng Yamen Set at saka si Sis Chu ng Chu Masinas Vlog. Nagko-comment na sila ngayon. Sagutin lang natin. Minsan nag-aalanganin ako sa pag-cut kung hindi ako sigurado. <laughs> Kasi nga, ito na lang yung aking floral foam. Baka mamali ako. Hindi ko magamit. Ayan oh. Ganito yung gagawin ko. Itatali ko dito to. Pero ilalagay ko muna sa plastic para hindi agad matuyo yung floral foam na pagtutusukan ko ng mga bulaklak. Tuwing ganito lang naman na All Saints Day, tsaka ako nag-a-arrange ng bulaklak. Minsan noon, nung dalaga pa ako, kapag merong kasal, yung kasal ng tito ko noon, yung first time kong gumawa ng bouquet. Shout out sa tito ko na kinasal noon. Ako yung gumawa ng bouquet nila. Yung bouquet ng asawa niya. Yun yung first time ko na gumawa ng flowerarrangement. Siguro mga nasa, elementary pa lang ako noon, ginawa ko yun.
And tatali lang po ng ganito itong floral foam dito sa pinaka-frame ng gagamitin ko sa pag-arrange. Kailangan matibay kasi baka habang naglalakad at papunta sa sementeryo ay mahulog. Dati po, nagdi-DIY lang ako nitong kinakapitan ko ng mga bulaklak. Nung dalaga pa ako, tsaka nung may anak na ako, nagdi-DIY lang ako nito. Ang ginagamit ko po ng mga ganito, ito, yung nasa baba na yan, ang ginagamit ko ay yung daluro. Alam nyo ba yung daluro? Yung daluro, yung pinakaugat ng puno ng palapat na nakatanim doon sa gilid ng mga ilog. Yun yung mga ugat na nakatusok-tusok na ganyan katataas. Minsan tumataas ng ganyan. Yun po yung daluro. Yun yung ginagamit ko na ganito doon. Ayan o, nakatali na, matibay na. Mahilig ako mag-DIY noon. Sa bagay, kahit hanggang ngayon, kaya lang dito, walang ganong nakukuhanan ng mga gamit. Doon kasi sa amin sa Hagonoy, sa ilog, marami kang mapapakinabangan na mga gagamitin mo. Kagaya no, nag-DIY ako ng Christmas tree gamit yung mga abungan ng ipil-ipil. Yan yung DIY ko noon. Kaya lang mahirap gawin yun eh. Kaya lang kasi noon, wala kaming pambili ng Christmas tree. Eh, gusto ko na may Christmas tree. Eh, medyo matagal, i-timelapse ko muna para hindi mahaba yung oras. Ito po, natapos ko na lagyan ng floral foam itong pinaka-cruise niya. Yan, ang akala ko kapag nagkaroon niya ng mabigat, tutumba. Hindi naman pala, matibay naman yung pagkakagawa nito. Ayan, ihihiga ko muna, lagyan ng mga bulaklak. Ayan, start tayo dito sa gitna. Ita-timelapse ko muna uli at papakita ko na lang po sa inyo mamaya kapag tapos na.
Ito po, tapos na yung pinakagitna ng mga bulaklak. Kaya, ang gagawin ko, lalagyan ko na lang po itong mga gilid para hindi makita yung tali at saka yung plastic. Ayan o, dapat dito lang sa likod nakikita yung pinaka-plastic niya. Yan o. Di ba maganda na? Yan. Tapos, ang gamit ko dito, meron po akong toothpick. Pangtusok dito sa floral foam na may plastic. Kasi sa plastic, hindi po agad-agad tumutusok yung maliit na stem nitong mga bulaklak. Kasi maikli lang naman yung pagputol ko sa stem. Kasi nga, manipis lang yung floral foam na tinutusukan ko. Kaya, ayan, konti-konti lang, manipis lang. Kaya nagagamit ko na yung mga maliliit na kagaya nito. Ayan o, kahapon, di ba, gumawa kami ng sister ko. Nilagay dito sa basket, medyo malalaki na yung bulaklak. Tapos sabi ko sa kanya, huwag itapon yung mga stem na tira namin na maliliit. Ayan o, magagamit ko dito yan. Kung meron nga lang po na isa na floral foam na magagamit ako, di ba may isa pa ako na krus na ganito. Kaya lang, wala na akong floral foam. Sayang kasi yung mga bulaklak. Hindi kasi ko basta-basta nagtatapon ng mga ganito kasi nga nagagamit pa. Tingnan nyo, kung iisipin nyo, marami pa yung magagawa. Kasi malaking tipid pa kasi nga po, kapag binenta yung ganito, mahal din eh. Hindi ko lang nga natanong sa Dangwa kung magkano benta nila nito. Halos lahat ng kinuha ng tinanggalan namin kahapon, bumubuka pa yung natira na maliliit na bulaklak. Kaya yun ang gagamitin ko dito sa krus. Yan, lalapit ko. Ayan oh, dito. Nandito kasi yung mga tali. Kita pa. Pero kapag ito, hindi na. Tsaka mas maganda, mas malago dito kapag nalagyan ko yung mga gilid. Ayan oh. Sayang nga lang eh, kung meron pang floral foam.
Ito po, konting-konti na lang yung ilalagay ko ng mga bulaklak. Ayan, dito sa mga gilid na to. Parang pinaka-retouch. Ayan, shout out po kay Sis Lian Lynn's Garden, kay Sis Lynn, tsaka kay Sis Chu. Ayan, nandito ngayon sila sa LS ko. Shout out sa inyo mga sis. Maraming salamat sa pagpunta sa aking LS. Malaki din po yung natitipid kapag gumawa na lang tayo ng sarili nating bulaklak. Kasi nga, napakamahal ng bulaklak. Masyado nilang pinagkakamahalan. Mabubulok lang naman yung mga ginawa nila kapag hindi nabili. Diba? Sayang din naman. O di kung ibibigay nila ng mas mura, diba? Mas maganda, mas marami silang kita. Kaya kami kapag talaga natapat na paluwas kami, na malapit na yung undas, talagang bumibili na kami ng bulaklak. Inaalagaan ko na lang dito sa bahay. Kasi nga, mas marami akong nabibigyan ng mga bulaklak kapag gumagawa na lang ako. Mukhang makakagawa pa ako ng isang basket. Yan, tapos na. Ayan po, tapos na. Yan, may isang basket pa ako dito na pwede kong gawin kasi may mga bulaklak pa. Try ko. Ayan o, may isang bulaklak pa ako. Tapos, merong isang gamit na na floral foam. Titingnan ko kung pwede pang tusukan. Pero mabigat na. Sumipsip na ng tubig kasi kahapon ko pa ito binabad. Kasi kadalasan kapag gumagamit ako ng mga floral foam na nagamit na, hindi na siya sumisipsip ng tubig. Yan, balot muna natin sa plastic para hindi agad maubos ang tubig ng floral foam at nang magtagal yung mga bulaklak. Yan, ganito na lang din ang gagawin ko. Ito. Kaya lang, nandun pala ang pantali ko sa labas. May tea plant pa naman dito na pwedeng magamit.
Tapos, mamaya ko na lang lalagyan ng mga fern. Kasi doon, kukuha ko doon sa may grotto ng fern. Ayan, oh. Maganda yung kulay ng tea plant na nabili ko. Itong nandito kasi sa akin, hindi maganda yung kulay nila kasi siya naaarawan. Green lang talaga siya. Nandun lang kasi yun sa gilid ng kubo. Hindi naaarawan, kaya ayun, hindi maganda ang kulay. Itong tea plant na nabili ko, ang ganda ng kulay. Yung kahapon na ginamit namin, malalapad yung dahon. Ngayon, eto, maliliit lang yung dahon ngayon ito. Hindi siya malapad. Yung wire ko na ginagamit sa paggawa nitong bulaklak, wala eh. Ayan o, di ba ganyan po? Yan. Kailangan ibebend tapos itatali dito. Yung parang ganito. Yan. Pasensya na kayo kung hindi nyo ganong naaalinaw kasi nga madilim pa dahil madaling araw ngayon. Ito na lang gagamitin ko na ano, pantali, itong straw. Pero mas madaling gamitin talaga yung floral wire na ginagamit sa pag-arrange ng bulaklak. Ang kaso nga, nandun sa labas. Eh, madilim pa. Natatakot akong lumabas. <laughs> Kaya, ito na muna yung gagamitin ko. Para lang matapos ko to. Kasi, mamaya, pag lumiwaliwanag na, lulutuin ko naman yung ulam na dadalhin namin dun sa Hagonoy. Tapos, magdidilig ng halaman habang tulog ang mag-aama. Ngayon, magta-timelapse ulit tayo at ito naman ang gagawin natin. Ito po, natapos ko na lagyan ng tea plant, itong basket. At lalagyan na natin ng bulaklak. Nakakatakot yung ano dito, yung aso ng kapitbahay. Maalulong. Umaga-umaga. Halloween na Halloween talaga dito sa amin. Ayan, ganyan lang. Tusok-tusok lang. Ang ginawa ko nga po pala dito sa mga bulaklak na to para magtagal. Araw-araw pinapalitan ko ng tubig, tapos pinuputulan ko ng tangkay. Maliit lang naman yung pagputol.
Ayan, nagtagal naman. May niluluto ako dun sa labas eh. Nagluloko yung solar namin, ayaw mag-charge. Tapos, pinatay ko yung solar. Ngayon, biglang umalulong yung aso ng kapitbahay. <laughs> Bigla akong pumasok. Natakot ako. Yan oh. Tapos mamaya, lalagyan ko na lang ng fern dito sa gilid. Yan, ganyan lang yung pag-arrange ng bulaklak. Yan. Yan na po. Meron pang natira dito ng mga maliliit. Hahayaan ko. Tapos, iaayos ko sa vase. Meron ako flower vase dito na nandun sa prayer room. Yan. Tapos, mamaya, lalagyan ko pa ng mga fern itong mga gilid para mas lalong gumanda. Si Oreo, naririnig niyo ba? Ayun, gusto niyo nang pumasok. Kaya lang, hindi ko kaagad siya pinapapasok kapag ganito. Dahil nangungulit lang siya. Nai-stress ako kay Oreo kapag nandito na sa loob ng bahay. Kaya hindi ko muna siya pinapapasok eh. Yan, matatapos na. Yan. Tapos na po. At mamaya na lang yung iba. Yan po, natapos ko na yung pag-arrange ng mga bulaklak para sa mahal namin sa buhay na yumao na. Ito nga po yung krus na puro bulaklak. Ayan o. Oh. Tapos, nakagawa pa ako ng isang basket. Bale, apat na basket pa po yung nandito. Pero ang lahat po na nagawa ko na basket ay 5. Tapos, ito nga po yung anthurium at saka yung orchids. Kahit pagod at kahit na-stress kahapon dahil nagmamadali kami, masaya ako dahil natapos ko naman yung pag-arrange ng bulaklak. At salamat nga po pala sa sister ko na tumulong sa akin kahapon. Dahil kung hindi siya pumunta rito, malamang hindi ko natapos lahat yung gagawin ko. Yung unang ginawa ko po, yung para doon sa mga in-laws ko na nilagay na po namin kahapon doon sa memorial. Yan po, natapos ko na lahat itong flowerarrangement na ginawa ko. Kaya po, i-end ko na po itong aking video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta at walang sawang panonood ng aking mga video.
Keep safe everyone! God bless!